So makita nyo, tagong-tago siya. Tagong-tago, no? Ah, makikita kami. Pasok ka pa sa bahay. Tapos pupunta ka dito. May secret pa pala ito.
Sige, ayos Ingat ka!
May secret to. And then, iilalim ka pa. Ah, yuyuko ka. Andito tayo sa Barangay 310, no? We, the District Intelligence Division, led by Captain Aquino, sa tracker team natin ay meron tayong operation dito against doon sa mga nagmamanufacture ng mga PWDs, yung person with disabilities cards na pag dinala mo sa isang restaurant o mga botika or any man, may 20% discount ka. Asan tayo? Dito tayo. So makita nyo, tagong-tago siya. Tagong-tago, no? Ah, makikita kami. Makikita kami. Papasok ka pa sa bahay. Tapos pupunta ka dito. May secret pa pala ito.
Sige, ayos Ingat ka!
May secret to. And then, iilalim ka pa. Ah, yuyuko ka. Okay. So, eto no. Ito yung ano natin. Ito yung nahuli natin na siya yung gumagawa. Aside doon sa na-orderan natin kanina na dalawang nagpagawa dito. So ate, sa Manila lang ba mga ginagawa yung PWD na ito?
Bulacan, Batangas,
Bulacan, Batangas,
Cainta po, Pampanga.
Rizal, Pampanga, lahat, pati Parañaque, ano makita pa ako dito, Taguig.
Taguig.
So lahat na, no? So ito yung mga sample ng nagagawa nila.
Finished product.
Finished products, kagaya nito sa Manila ito, kuhang-kuha yung kay Mayora tsaka kay Vice Mayor ng mga pirma. So makikita nyo ito, andyan lahat yung mga ginawa nila. For the day lang yan, no?
Mag-print na isa.
Pa-print ka nga ng isa.
Print
Print ka. Print ng isa.
Okay. So makita nyo, ito, kakat na lang yan. Tapos, ano na, picture lang. Then ipapakita na to sa ano, sa mga restaurants or any businesses. Okay?